Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. 2024 Summer Olympics nang mabuo ang dream duo ng basketball fans para sa era na ito, LeBron James and Steph Curry para sa Team USA. At hindi nga nila binigo ang mga fans sa kanilang pinakitang performance. Si LeBron James na nag-uwi ng MVP sa Olympic tournament dahil sa kanyang all-around performance, mapascoring man yan, playmaking, rebounding, and defending. Habang si Steph Curry naman ay nagpakita ng historic performance sa semifinals game laban sa Serbia kung saan talagang nasagad nga ang mga American basketball superstars. At sa gold medal game laban sa France kung saan gumawa si Steph Curry ng apat na magkakasunod na 3 points sa last minutes ng game upang tuluyan ng patulugin ang home crowd ng France at ibigay sa Amerika ang kanilang ikalimang sunod na gintong medalya sa larangan ng basketball sa Olympics. Kung wala silang dalawa at isama mo na din si Kevin Durant, malamang ay titiklop nga ang Team USA. Silang tatlo pa din nga ang nangibabaw, ang tatlong player na pinakasagana sa experience sa big games sa NBA Finals. Lumabas nga ang kanilang veteran presence. Ganun pa man, si LeBron ay 41 years old na next month at si Steph Curry naman ay 37 years old na ngayon. Sa 2028 Olympics nga ay 40 years old na si Curry at si LeBron naman ay turning 44 na. So talagang matanda na nga sila mga kaibigan sa edad na yan. Kaya naman sa Mind of the Game podcast ay sinabi na mismo ni LeBron na manunood lang nga daw siya nito. So opisyal na nga mga kaibigan na sinasarado ni LeBron ang pinto para sa 2028 Olympics. Habang si Stephen Curry naman ay hindi naman niya ito sinasarado ng tuluyan, subalit sinabi niya nga na malabo na maglaro pa siya dito. God willing nga daw ay mabibigyan pa siya ng tsansa na magkaroon ng impact sa team, subalit malabo nga daw talaga ito. And understandable naman ito mga kaibigan. Ang basketball nga ay tinatawag na young man's game at maswerte na tayo na napanood pa natin sila noong 2024 na magkampi sa mga laro na may bilang talaga at hindi lamang sa mga all-star game. Sinabi din ni LeBron at Curry na hindi na nga daw nila mahihigitan pa ang ginawa nila sa last two games, kaya naman perfect ending na nga daw yun para sa kanila kung sakali. So no LeBron and most likely no Steph Curry sa susunod na Olympics. Si Kevin Durant ay nagsabi na din nga na maglalaro lang siya kung makakatulong pa talaga siya sa team at hindi lang mala Udonis Haslem noon sa Miami Heat na veteran sa bench. So kung out na nga silang tatlo and possibly wala na din si Anthony Davis, Joel Embiid, Jrue Holiday and maybe Derrick White sa lineup, may pito nga na bakanting pwesto sa team. Ilan sa mga early candidates dyan ay sila Cade Cunningham, Jalen Duren, Jalen Brunson, Amen Thompson, Paolo Banchero, Jalen Williams, Chet Holmgren, Tyrese Maxey, Cooper Flagg, Dylan Harper, Scottie Barnes at iba pa. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.